Hi, good morning mga kapokya. Ito tayo ngayon sa ating bubong. Ginagawa ko to pag may time at saka malapit na mag-winter. Kailangan linisin yung alulod. Look. See? That was a little bit clean. Ito nga, ito ginagawa kong pagsamahin ko muna yung mga corner. Saka linisin yung alulod. See? Kasi magbabara yan dyan sa butas. At may stuck ang tubig. Yan. Yan ang ating lilinisin ngayon. Nandito tayo sa taas. Yan na, maghapon na yan. Hanggang doon sa taas. Yung raccoon, huwag nyo hayaan magtambay sa inyong bubong. Kasi ang raccoon, gusto nilang pumasok sa inyong bahay. Sa loob ng bahay. Sa kisame. Ito na siya. May nandito na siya nagtatambay. Kasi ang laki ng po. Ito ang po niya. Dito siya nagtatambay. Kaya you better check your ceiling. Kasi pag nasa loob na siya, magkakalat na siya sa taas. Kaya puputulin ko na yung mga puno na malapit sa bubong. Kasi diyan siya dumadaan. Yeah. I-check natin ang ating bubong. Hanggang doon. I-check natin. Minsan yung mga bird, pag may nakitang butas, pupunta rin yan sa ano. Itong raccoon na to, may pwesto pa siya ng taihan. Ito siya. Pag naka-tiyempo yan, dito na siya titira. Kaya titingnan natin kung nakabutas na siya. Tingnan muna natin yung buong bahay kung may nakabutas. Yeah. Tingnan natin itong ilalim. <clears throat> Minsan dito yan. Sa mga ganito. Yeah. Tapos, lipat tayo sa taas. Tingnan natin kung may na, ano na siya. Nabutas. Kasi minsan dito yung dumadaan. Kaya minsan, checkin nyo rin yung inyong bubong every, if you have time, every month. Kasi pag nasa loob na siya, mahirap na siyang hukayin kasi habulin mo siya sa loob ng maghahabulan kayo sa loob ng kesame. Kaya agang maaga, huwag niyo siyang papasukin. Okay, mga kapokya, dito naman tayo sa taas ng balcony natin dito kung may butas.
Tingnan, butas. Yan, akyat tayo. Tingnan natin kung ano ang meron sa loob. Talagang raccoon ito, huntingin ko pa eh. Ito, mapakainit dito pag ano, pag tanghali na. Yeah. Minsan yung mga ibon, babantayan mo rin. Kasi pag nanganak siya sa loob, magiging pugad na yan. Ito. Dito na. Dito na tayo sa taas, sa pinakatuktok. Meron kasi ditong ito, nagsisimula na siya magkatkat. Itong ito, yan. Kinakain niya na yung ano, naghahanap siya ng bubutasan. Ito, magsisimula na to ng tubig. Kasi may butas na. Binutas niya na yung rubber. Oh, yan. Talagang gaano siya magpasok. Talaga dito siya nagtatambay. Kaya nilagyan ko na siya ng pako para hindi siya makakutkot. Pero ang ginawa niya naman, dito siya umaano sa rubber. Dito, ang rubber na to, ito yung protection sa tubig. Kaya lang butas-butas na. Binigyan na naman ako ng trabaho ng raccoon na yan. Ayan o. Sinisimulan niya na dyan. Gusto niya na dyan pumasok. Pero doon kasi may pako-pako kaya hindi siya makahiga para mangkutkot. Kaya hanapin natin siya kung saan siya sumuot. Nagsisimula pa lang siya magtambay. Ibig sabihin, gusto niyang pumasok sa loob. Kaya ito naman ang aking tatagpian. Kasi pag di mo tinagpian to, papasok to sa bubong kesame. Kaya you better check your bubong every month. Mga raccoon, mas mautak yan kasi matalino rin yan. Matalino rin.
Check natin yung mga ilalim. Kasi mostly dito siya sa silong, malilim-lilim. Kaya dyan siya. Yung mga butas ng screen, kailangan nyo rin i-check. Kasi yan naman sa mga ibon. Kaya marami pa rin trabaho. Yan ang ating babantayan naman. No, okay, wala. Ano pa lang siya, tatry pa lang. Pero maraming butas-butas na. Nasubukan niya talagang. Yan, tulad niyan, mapasok na yung tubig dyan kasi yan yung istaka ng tubig. Alam niya, makikita mo lang sa. Kaya bago mag-winter, kailangan nakapix na. Kasi hindi mo malayan yung kesame mo, basa na. Kasi kakalat mo na yan bago lumabas eh. Ang tubig sa bago tumulo yung puno na. Ang ibig sabihin na puno na siya. Kaya yan, isayin-sayin natin ang linis at babantayan ang raccoon kasi talaga nag-aabang. O sige mga kapokya, bago uminit, tatapusin natin to. Sige, bye-bye. See you around. Dito tayo sa labas. Ikutin natin yung taas. Taas, yung baba naman. Check natin yung mga tulad ng aircon, kailangan laging takpan. Kasi pag hindi pinapaandar yan, nakatambay din sila dyan. Kasi may butas din yan. Ito, minsan may naririnig ako dito eh. Ang mga kaluskos eh. Kaya titingnan mo yung ilalim. <clears throat> Okay, wala naman. Buti naman, kaya lang butas-butas na yun sa taas. Kailangan i-fix. So far, wala naman. Pero nag-aano na siya. Naghahanap na siya ng mabubutas. Okay, see mga kapokya. Bye. Ito susunod natin, putulin natin yung mga punong malapit sa bubong. Kasi yan yung dinadaanan ng raccoon. Yeah, dito tayo ngayon, muna sa bubong. Mga kapokya, nandito tayo sa bubong. May-maintain tayo ng bago mag-winter. May-maintain natin yung ating alulod o gutter. You see, lot of leaves. Yan, ganyan natin. Pero yan, maaraw na at minsan umiinit. Kaya dadalian natin. Pinakita ko sa inyo yung raccoon na tumatambay sa bahay. Kailangan nyo agapan yon kasi pag pumasok sa kisame, maghahabol lang kayo ng kung saan siya nag-ano. Bubuklatin nyo lahat ng kisame nyo. Kaya kailangan agang maaga. O kaya every month, i-check nyo kasi baka masalisihan tayo ng raccoon. Ang raccoon kasi pag malamig, gusto niya rin magmungad sa kisame, doon siya titira. Yan, yung mga yan. Kaya gagamitan na natin siya ng vacuum. Kita nyo ang vacuum, yung wire ibubuhol natin sa holder para hindi siya mahila o mahugot. Tapos itali rin natin dito para hindi mahila masyado yung saksakan, kundi bababa ka na naman. Kaya ito, magsisimula na tayo ng ating vacuum. At siguraduhin nyo rin yung zipper ng inyong bag ay sarado, kundi pag vacuum nyo ay lalabas din, mapupuno kayo ng alikabok. Kaya ito, start na tayo. Ito, natira na natin ang kalahati, mabilis lang. Susunod naman natin to. Pero sa basa, hindi nyo pwede gamitin kasi hindi naman to wet vacuum. Kailangan ipag-dry, check nyo. Yeah, continue tayo. Tuloy-tuloy lang. See you.
Yan, naglinis ng gutter namin. Nandito na rin ako sa may bubong. Siyempre, tumutulong. Ganun ito. <laughs> Magtutulungan. Kailangan pag ma-slide. Siyempre, mahal magpapalinis ng gutter dito sa Canada. <laughs> Kaya sariling gawa, sariling sikap talaga. Papa! Yan, sinusuyop. Kasi para yung tubig sa winter, mga snow, hindi mag-stuck. Hindi mag-stuck sa ano. <laughs> Nandito ako sa may taas.
Okay.
<laughs> Nandito ang aming paligid. Oh. Ay.
No, bungi ka pa.
Ah, <laughs> sir.
<laughs>
Hindi, sabi ko, idan mag-ano ng gutter, maglinis.
Yeah.
Ah, oh, ba, medyo malaki-laki nga.
Okay. Okay, baba ka na.
Sandali.
Baka gumulong ka pa eh, tumalbog ka pa pababa.
<laughs> Malaki-laki na bayaran ito pag hindi namin gagawin. Kaya ito para makasave. Ito na ang ginagawa namin hanggang nasa taas na kami.
Okay.
Nakataas na kami. <laughs> Sa taas na kami.
Okay.
Itong <laughs> naging halo na Bisaya at Tagalog.
Okay na.
<laughs> <laughs> Tandaan na, baka ma-slide tayo eh.
Yeah, tatalbog ka pababa.
Hindi pa tayo hindi <laughs> tatalbog. Pagulong. Pagulong pa tayo pababa.
Huwag mo ko hawakan, baka madalawa tayo maggulungan.
<laughs> Di pa contest na lang tayo gulungan. Kung sino ang mauna, di winner.
Sige na.
<laughs> Winner. <laughs> O sige, okay bye. Ba't nakaupo ka? <laughs> Ano nagwawalis na nakakaupo?
Agad. Eh, siyempre. Baka mahulog ako, mapalitan ako na agad.
Ingat na ingat ka naman.
Siyempre.
Nag-iingat ka talaga, ano?
Mahirap na.
Mahirap na, ano? Mahirap na palitan.
Eh, ikaw nga, panandasal mo dyan. Eh. Sana mahulog ka sana.
<laughs> Mahulog.
Pero tapusin ko muna bago mahulog.
Oh, takot na takot ka palitan. <laughs> Magtayo ka dyan. <laughs> Ano yan?
Hindi ako takot magpalit. Ikaw ang takot ako palitan, pero hindi ako takot magpalit.
<laughs> Takot ka palitan. <laughs> Eh bakit? Ikaw, hindi natatakot magpalit. Magpalit ka na lang.
Mamaya na pagkatapos ko.
<laughs> Ba't nakaupo ka ma? Upos ang puwet mo dyan. <laughs> Masayad ang puwet mo dyan.
Eh, doon.
Paano ka pa magpalit yung puwet mo sayad na?
Eh, parang monkey lang.
Ano yan? Sayad yung <laughs> kalyo.
Kalyo.
<laughs> Kalyo na puwet. Magtayo ka!
Hindi ako pwede tumayo, maliit ang space.
Oo, kaya pala.
Gusto mo talaga mamatay, ano?
Takot, <laughs> takot ka pala mahulog.
Hmm?
<laughs> Takot ka pala <laughs> takot ka pala mahulog.
Alam mo, pag tumayo dyan, eh, nakaganyan na ako.
Adi pagka na, ganun din, pag naubos mo na yan, pudpud na puwet mo.
Hindi ah. Okay lang puwet, buhay pa.
Oh, hindi naman nakikita, no?
Oo.
Hindi ka naman pang Mr.
Talagang gusto mo patayin talaga.
Pogi. <laughs> Para mapalitan mo. <laughs> Pagkatapos na, malayo pang lalakbayin mo, oh.
Mamaya, ipalit mo sa akin, kamukha ko rin. Wala rin.
<laughs> Hindi.
Junior na naman.
Malabo pa yung ano mo, mapudpud yung puwet mo bago ka makarating sa dulo.
Okay lang puwet, wag lang yung ano. Anong gusto mo?
<laughs>
Patay agad?
May sira ang talang kuloy. Okay. Adi, sige na, okay, bye.
Bye-bye.
Mag-iingat ka dyan, ha?
Huh?
Oh.
Bago yun ah.
Oh, bago yan sa pandinig. Kailangan may bago lagi. Huwag naman laging dati. Yan, bago yan sa pandinig <laughs> mo. Okay.
Sana mahulog ka.
<laughs> Hindi ako malakas kay God. <laughs> Pag malakas ka na. <laughs> Okay.
Malakas ka manalangin.
<laughs> Hindi <laughs> ikaw talaga. Okay. Mahaba pa yung ano mo. Makalyuin na pag mo ka magano.
Doon ka, doon ka. Tingnan mo ko doon.
Saan?
Doon ka magkuha. Kita mo ko dito.
Ano ka magkuha rin?
So, yan.
Yeah.
Na para ka nakasabit dyan na kulang na lang buntot. <laughs> Oh.
Arawan to, arawan.
Arawan, yeah. Arawan. Okay, bye.
Parang nakita ko na yung kung saan yung raccoon. Ito. Dito sa ito yung bintana. Meron siyang curve here. Kasi yung under niyan. Kaya titingnan natin. Video natin. Go over there. Hindi ko alam sa loob. Uy, mahaba pala ito ah. Nahulog yung telepono ko ah. Okay. Ito na yung kinakatakutan natin na mapasok tayo ng raccoon. Natin. Kasi bakit hindi ito sinaraduhan ng contractor? Lagyan natin ng flashlight. Yan yung kinakatakutan natin eh. Baka nasa loob na yung raccoon. Hindi nila kasi tinakpan to. Dapat may takip to. Bakit wala? Kaya tingnan natin. Kung nasa loob. Kaya baka agawin yung, kung nandiyan man yung raccoon, baka agawin yung telepono ko. Shit. Ano kaya sa loob? Bakit wala tong takip? Ang gagawin natin ngayon, bago natin tutakpan, siguraduhin din natin nakalabas na siya. Kasi kung araw, natutulog yung mga iyan. Tulog sila. Kung sa gabi naman, babantayan talaga ito. Kailangan lagyan to ng camera. Para pag lumabas siya, saka natin isasara. Kung hindi ko sasara natin, maghahabulan tayo, kaya mamatay siya sa loob. Mabubulok siya sa loob. Mahirap na, kaya abangan natin ngayon. Ito naman ang ating malaking problema. Ay, naku buhay. Bye-bye! Ayan na. Lumabas na siyang raccoon. Ewan ko lang kung may anak ito. Lumabas na siya. Ayun, nagagalit na siya. Isusum natin.
Ayun. Ayun, tumatayo ng kanyang mga balaybo. Ayaw niya ng ano, yung mga ano siya. Yan, kasi laki-laki. Baka meron ng anak yan ah. Bagay, kung may anak yan, kasama niya na yan. Sabi ko na nga ba eh. Doon siya sa puno nag-ano. Puputulin ko yung puno na yan. Hindi ka na makakabalik. Yeah. Ayun na siya. Ano na siya, lalabas. Sabi ko sa'yo, nasa loob eh. Kaya kinakabahan ako pag pinasok yung phone ko, baka agawin. Ayun, yung pala ang mga puno na yun. Babaklasin kita mamaya. Buti naman lumabas na siya. Pwede ko nang tabunan ito. Okay, mga kapokya. Ay, salamat.
So, ang layo ng taas-taas na. Yan na siya, sa taas na siya ng tuktok niya. Ngayon, mag-vacuum pa rin. So, see, hard work talaga ang magkaroon ka. Kailangan tiyaga at saka sipag talaga. Tingnan mo naman kung ilang libo ito pag anihin mo. Pabayaran mo pa. Sus, Mariosep ka dyan. Yeah, tingnan mo, mabuti na lang ang sipag niya magtrabaho. <laughs> Okay, bye.